Ayan, nakaupo na ang lolo ni Daniel. Ayan, ay home service siya ni Daniel sa lolo niya.
Huwag na igagalaw, lo. Ako nang bala.
Ayan, pagupit ulit si lolo sa kanyang apo, kay Daniel. Oh. Sikat kayo, tatay. License engineer yung nagugupit sa inyo. Oh. Kunyari, lockdown ulit. <laughs> Na-lockdown kayo kasi hindi na kayo nakakababa.
Haba buhok nyo na.
Hmm, tatay, tapos paliliguan namin kayo. Upo kayo sa wheelchair para ano, hindi kayo mag... Kung nahirapan kayo maglakad, upo namin kayo sa wheelchair. Tapos pagdating ng banyo, lakad konti. Uupo kayo dun sa commode. Para presko ang pakiramdam. Painumin ko pa kayo ng gamot. Yung vitamins nyo.
Baliktad tubo ng buhok nyo, ano? Paitim.
Umiitim. <laughs> Pag tumubo, itim. Tapos pagka mahaba na, maputi na.
Oo.
Tatay, tingin. Oh, tatay. Oh. <laughs> Oh, tatay, nakaupo na kayo. Dapat, ano, pa-practice na kayo laging nakaupo. Kaya nyo nga, paikot-ikot nga kayo dyan sa kama nyo eh. Paikot-ikot sa kama nyo eh, na wala naman kayo suot na brace. Dapat lagi kayong nakasuot ng brace bago kayo magpaikot-ikot dyan sa kama. Para hindi nasasaktan yung buto nyo sa likod. Nakaupo na nga kayo ng isang araw eh. Wala ding brace. Kailangan tatawagin nyo ako para may susuot yung brace para kung gusto nyo umupo, makakaupo kayo. Mas masakit kasi yung pag walang ano, suot na brace. Tatay, kilala nyo yung nagugupit sa inyo? Anong pangalan? Ha? Anong pangalan? Tatay, anong pangalan ng nagugupit sa inyo?
No. Ah, ewan ko.
<laughs> Ewan ko. Daniel po.
Pogi.
Daniel Pogi. Yung isa, Ryan Paul Pogi. Ayan, si Daniel Pogi. Tatandaan nyo pangalan. Si Daniel lagi nagugupit sa inyo eh. Nakakalimutan nyo? Tatampo yan. <laughs>
Okay, patanda, patanda.
Hindi pa.
Hmm.
Bata pa eh.
Mas matanda pa nga si nanay eh. ninety si nanay, kayo eighty-eight lang eh.
Gupit binata eh, oh.
Oh.
Gupit binata eh.
Si nanay, natatandaan pa si Daniel eh. Lahat natatandaan eh. Oh, nine, ang nanay ninety. Kayo eighty-eight pa lang eh. Bas bata pa kayo ng dalawang taon kay nanay.
Oh. Balbas, balbas.
Oh, balbas naman. Wow, pogi na si tatay oh. Mana na kay Daniel. Hmm.
Konti pa. Balbas na. Oh, pogi! Pantay ba? Pantay. <coughs> Oh, balbas. Tingin dito.
Huwag malikot, tatay.
Kasi mo, gamay ko yata.
Saan?
Napuwing.
Sa mata nyo?
Hmm.
Oh, yan. Meron pa?
Meron. Oh.
Kaliwa?
Ayan.
Ayan.
Ano na?
Okay.
Nasaan na? Ayan.
Andun pa rin eh.
Nako. <laughs>
Na.
Ang sakit ko.
Ayan, okay na.
Ha?
Andun pa rin.
<laughs> Andun pa rin.
Mamaya, magsisid kayo sa tubig.
Maliliguan naman kayo mamaya.
Mo, pikit na lang kayo para di kayo mano, pikit.
Pikit kay tatay.
Aray!
Ay.
Huwag niyo kasi galawin.
Oh, sakit na!
Pikit lang, tapos gano'n oh, gano'n.
Hmm.
Mm.
Gano'n kayo.
Hmm.
Huwag kayong magalaw, tatay.
Huwag kayo magalaw.
Oh, mainit na yan eh.
<laughs> Nainitan siya. <laughs>
Sakit na.
Gamitin lang yung pangahit niya.
Eh, ikaw mag-ahit.
Sa,
Di, di ako nagamit ng ganun.
hindi, si siya na lang mag-ahit.
Oh, sige.